Sa ating Government at Work, Silang LGU sa Cavite naglunsad ng medical mission at serbisyo caravan at Department of Agrarian Reform may maagang pamasko sa kanilang mga benepisyaryo sa Nueva Vizcaya. Si Bien Manalo sa detalye. Rise and Shine, Bien.
Hindi nagpatinag sa malakas na ulan ang lokal na pamahalaan ng Silang sa Cavite para makapaghatid ng iba't ibang serbisyo sa kanilang mga mamamayan. Ito'y sa inilunsad nilang medical mission at serbisyo caravan, kung saan nakatanggap ng libreng medical at dental check-up ang mga residente. Gayon din ang mga libreng vitamins at gamot. Kabilang naman sa mga serbisyong inalok sa mga residente ang pagpaparehistro ng birth certificate at negosyo, habang mayroon ding legal consultation at aplikasyon ng police clearance. Maagang pamasko naman ang inihatid ng Department of Agrarian Reform sa kanilang mga benepisyaryo sa Dupax del Norte sa Nueva Vizcaya. Ito'y sa isinagawang outreach program sa Barangay Bulala, kung saan nakatanggap ang mga residente ng food packs at mga kagamitan. Ang proyekto ay taunang isinasagawa ng kagawaran para ipadama ang diwa ng Kapaskuhan sa Agrarian Reform beneficiaries. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.